Maniud to tanan. Magatiparata kay di natin makita ang atong gikaon. Siling kulikot oh. Sa Bisaya ba kulikot? Ang liit.
Tingin ko doon.
Anghang. Oh. Ang anghang. Maliliit lang pero super anghang. Maniud to sa tanang mga Bisaya diha. Sa tanang mga lahi. Anghang. Ma-Pilipino man og ma-foreigner. Maniud to ta. Uy! Hala guys. May pangatlong hirit na yan guys. Yan guys, oh. Ayun, Bailey, oh. Bailey, oh. Tatlong hirit na yan, Bailey. <laughs> Hello, grabe si Carla Bailey, oh. Tatlong hirit na Bailey, oh. Grabe. Lami daw Bailey, lami.
Isa pa.
Lami daw Bailey, oh. Ingon si Carla. Lagyan mo sili.
Ayoko.
Ang sarap.
Ayoko.
Siyempre, guya bitoy pa magtimpla. Pang restaurant ang dating. Di ba? Ganun lang yun. So, Bailey, pang restaurant ang dating natin sa lutuan.
Luto lang yan ha. Lalo na nagmatikman na ako sa tunay na buhay ko. Luto lang yan. Matinikman na masarap. Lalo na sa tunay na buhay, matikman nila ako. Bailio. Ay, grabe kasarap. Ang Bailio, nag-react na naman tong nag-react na naman Bailio. Dura-dura na naman. Ang didiri daw siya. Bailio, nandidiri daw Bailio. Yan. Hindi diri, pero nakatatlong hirit na.
Oh, isa pa lang to.
Dapat mga luto, mga ganito lang talaga. Kaysa puro-puro, no? Yung ano.
Tinuruan ko to eh.
Ba? Tinuruan lang niya ako, Bailio.
Sabawan mo, lagyan mo sagote, sabi ko.
Wala man, Bailio. Tinuruan daw niya ako, Bailio.
Sabi mo, hindi, kangkong pwede dyan. Sabi ko, di ba?
Lahat naman, pwede. Kasi masarap din kangkong kasi dito. Masarap din. Kahit saan naman, basta depende lang sa timpla. Grabe, Bailio. Ubos na agad yung tatlo, pang tatlong sandok. Ako isa pa lang, wala pa. Oh. Wala pa ko kalahati. Wala.
Sige na. Thank you for watching ka na.
Buti, buti Bailio, hindi nandukot. Minsan nandudukot ng ulam. Malilingat lang ako, Bailio eh. Dinudukot na yung ulam ko.
Pati mo na.
Bailio, hanggang dito na lang.